Ako si Elizabeth Mejica, 54 years old, nakatira sa 1507 Loreto Street, Sampaloc, Manila. Ako po ay isang bindor ng ukay-ukay. 15 years na akong sako buyer ng SegundaMana, Caritas Manila. Natuklasan ko po ang CaritasManila dahil sa isang kapitbahay na dating nagtatrabaho dyan sa gumagawa po sila ng kandila. Siya nagsabi sa akin na pumunta sa Caritas dahil yung mga damit daw ay murang-mura lang. Piso, 5 piso. Nung time na yun, sa kasalukuyan, wala akong trabaho. Kasi isa akong single mother. Dati, nung wala pa akong pwesto, nilalako-lako ko lang, pabahay-bahay. Ngayon, nung bandang huli, nagkaroon ako ng pwesto doon sa bangketa, sa gilid lang namin. Pinayagan kami ng barangay na magpwesto doon. Yun, hindi na ako naglalako. Doon na lang ako sa gilid ng bahay. Diyan ko lahat kinukuha yung pangailangan ng mga anak ko. Ay, naiiyak ako! <laughs> Unang-una, mga anak ko, 6. Wala silang tatay. <laughs> Ako lang kamataguyod sa kanila, ma'am. Wala kasi akong tumutulong sa akin dati. Nag-umpisa lang ako sa piso-piso, 5 piso, nilalako ko. Hanggang sa nangutang ako ng 5-6. Ayun, doon ako nag-umpisa. Kasi na mga time na ako, wala pa ako ng pera. Ngayon nung natagpuan ko ng Caritas, doon ako nakaraos-raos. Natuto akong maghanap buhay. Hindi na ako namamasura. At kasi namamasura ako eh. Hirap ng buhay. Kasi ngayon, okay, okay na. Nakatulong sa akin ng malaki yung Caritas. Ayun, kaya naraos ko sila. Maraming maraming salamat sa CaritasManila SegundaMana. Ang laki pong naitulong niyo sa akin. Na isa akong single mother, 6 mga anak ko. Ang laking bagay po. Nakaipon po ako ng mga gamit. Naiiraos ko yung mga anak ko sa araw-araw, sa kanilang pangangailangan araw-araw, pagkain. Saka yung Baon sa school. Nakalibre kami ng damit, hindi na kami bumibili. Pati mga gamit sa bahay, nakakakuha ko dito ng mura lang. Sana marami pang mag-donate para sa amin mahihirap at sa mga scholar nila. Maraming maraming salamat sa nag-donate sa Caritas. Sana hindi kayo magsawa. Marami po silang naitutulungan tao na mahihirap. Kay Father Anton, thank you po. Sa lahat po ng staff ng Caritas. Salamat.